Kailan man nga isda? Kailan man ni? Ang ngalan na ni Pompano. Muna kung sudanon karon no kay sardines bitaw ganina. Hiwaon na to no. Patay recipe karon nga lami. Apat na hiwa sa isang isda. Magpaksiw ta og version version ni Nora nga paksiw no sa pompano, lami kay na siya. Una na to ang atong paminta diha no. So simple kay siya. Di na mo maglisod-lisod. Tuyo din. Lagyan natin ng suka. Yan, ganyan na oh. Lagyan natin ng dalawang bombay. Mas sarap pag maraming bombay. Bombay ahos lang ang ating ilalagay no. Para ng ganito. Yan, lang. So, ganyan. Yummy na. Sauce pa lang yan. So, yan. Tuyo, suka, pepper, bombay at saka ahos. Ganyan. Yung pompano natin, no? Hindi mawala ang olive oil oil natin. Lagyan natin ng olive oil pang ano, pampalasa. Healthy yan ha, olive oil yan. Parang adobo na talaga to eh. Sarap. <laughs> Sarap yan. Lulutuin na natin. Yan. Ang ating adobong pompano. Lagyan natin kunting dahon paminta. Parang ano talaga to eh, adobo. So, ito na siyang ana-anaon no, para maka-serve ko diha sa babaw ang kuan, ang dihang sauce. Hintayin lang natin ma-reduce yung sauce niya para mas malinamnam. May kay ni sundan yun ni paluto no kay diha mo makatilaw og isdang paksiw nga isip-isipin mo hanggang saan ka makapunta. Kain na tayo mamaya. Kain na tayo. Sarap na sarap. Ba? Hmm? Wow, sarap ang ating adobong pompano. Ito na ang pompano natin. Bilis, di ba? Ang bilis-bilis. Ayan. Ayan. Ang masarap. Yung oil oil. Ay, yummy. Hmm? Ay, lami. Ang bilis, di ba? Ayan ang ating ang adobong pompano. Ayan, sarap na sarap yan. So,
Kainan na. Kain na tayo. One cup rice lang.
Lapit sa tiyan. Yummy.
Kaya? Ay, may Lami kayo. Di ko kahay. So, layo niyo ninyo ni. Dati kung paano kayo. Kung rice kamay na lang ako isda daghan pa. Hindi kita rice no kay bukat tiyan daghan ka.